Guys, bakit nagtanim si Papa Sen agad-agad ng ano, munggos dito? Trivia lang. Dahil ito po ay pag, pag magtatanim ng palay na, plant prep na siya, so magiging abono na po yung mga munggos. Mga munggo. Magiging ano na siya, abono. So, mas lalong tataba ang mga palay. Maraming aanihin. Yan. Tingnan natin kung may mga bunga na ba sila. Yan, may mga bunga na oh. Thanks God. May mga bunga na. Puhon-puhon, ana pud mi harveston. Ana lang na guys, kugihan kayo mga mga ginikanan. Di gud tawo na sila magkuan. Sige lingkod sa balay. Na mga tiguang na, yan ang mga pinagkakaabalahan ng mga senior guys. And so proud of them. Pag namunga na ito, may kakainin kami, may gugulayin. Tapos, aside from that, may papamigay din kami sa mga kaanak namin. Tapos, ang yung iba is ilalako namin sa mga tindahan. Yan. So, diba guys? So amazing. So, yan lang po. Buyers.